Labanan sa Ukraine lalong umiinit habang tumatagal, kung saan ilang mga sundalo na ang namamatay, kung saan ilang mga tahanan na at pamilya ang winasak, mga tahanan na hindi na muling matitirahan, subalit tila baga malalim ang ugat ng digmaan. At magugulat ka kung sasabihin sa iyo na ang bansang Russia samahan ng NATO at Estados Unidos ay dating magkasundo. Ngunit ayon sa mga sekretong mga dokumento na ang digmaan sa bansang Ukraine ay resulta ng hindi pagtupad sa isang pangako.
Buksan mo ang iyong isipan at hayaan pa na lumawak ang iyong kaalaman sa mga pagtuklas ng mga kasaysayan na kapupulutan ng aral.
Patuloy ang putukan at walang tigil na labanan sa bansang Ukraine at hanggang sa kasalukuyan ay walang tigil ang paglusob ng mga sundalo, kung saan ang lugar ay hindi na makilala ng lubusan kahit ang mga taga roon, kung dati ay ang ganda ng lugar at nakakaakit sa mga turista at ngayon ay nagmistulang durog ang mga gusali, kung saan ilan sa malalaking gusali ang pinasabog, mga paliparan, mga establishmento ng mga komunikasyon, mga pangyayari na mahirap maunawaan lalo na ngayon sa first century. Mga kaganapan na matindi ang pagtatalo kahit sa bansang Pilipinas, marami ang mga Pilipino na sang-ayon sa desisyon ni Vladimir Putin at marami naman ang hindi, at mayroong panig sa pakikipaglaban ng mga Ukrainians at mayroon ding tumututol, kung saan ay kasalanan daw ng presidente ng bansang Ukraine at wala daw karapatan manghimasok si Vladimir Putin sa iba't iba pang mga bansa. Mga pananaw sa kasalukuyan ay hindi na siguro mahalaga dahil kung isipin kahit ano pa man ang opinyon ng bawat Pilipino hinggil sa labanan, sigurado ay hindi naman tayo pakikinggan ng mga Ukrainians. Kahit si Vladimir Putin pa ay malabo rin tayong pakikinggan. Kanino ka man sumasang-ayon, huwag sanang kalimutan na ang nagpapatayan ay iisang lahi. At mabubulabog ang iyong pag-iisip kung maririnig mo ng tunay na dahilan na galit ni Putin sa NATO ay hindi lamang ng dahil sa ang Ukraine ay gustong sumali sa grupo o nang dahil lamang sa gusto ni Putin na pag-isahin ang Russia at ang Ukraine. Ang mga ito ay sumasaklaw lamang sa parte ng politika o sintomas ng tunay na karamdaman. Dahil hindi maikakaila sa karamihan na nagsimula pa ang lahat noong pang taong nineteen forty-eight, ilang taon bago matapos ang ikalawang digmaang pangdaigdig, kung saan si Vladimir Putin na mismo ang nagpahayag kung ano ang tunay niyang ikinagagalit sa tinaguriang Russian Military Doctrine Strategic Documents. Kasulatan ito noon na hindi alam ng mga taga-kanluran hanggang sa maisalin ito sa wikang Ingles. Kung hindi mo pa nakikita o nababasa, posible ring hindi mo pa alam ang kanyang dahilan. Ang hinaharap ng extension strength ay kinababahala ng bawat bansa sa buong mundo, lalo na ang Russia. Marami ang mga haka-haka o mga pananaw hinggil sa digmaang kumakalat, subalit mas mainam siguro kung ang pagbabasihan ng katotohanan ay mismo ang dokumento ng militar ng Russia. Mga kasulatan na nakatago sa Kremlin, sekreto sa mata ng publiko, subalit kung ito ay lihim, bakit alam ng iba? Madali lang ang sagot, yan ang trabaho ng mga espiya, ang humalungkat, humalugog ng mga sekreto at mga masisilang impormasyon. Kung babalikan ang nakaraan nang matalo ang Nazi sa ikalawang digmaang pangdaigdig, kalahati ng Alemanya sa silangan at kanluran, ang Western Germany ay pinangasiwaan ng mga taga-kanluran. At ang East Germany naman ay pinamahalaan ng dating U S S R dahil sa hidwaan, itinayo ang Berlin Wall at pinagbawalan ng mga taong bayan doon na tumawid sa kabila. Mga taong nineteen ninety at nineteen ninety-two binuwag ang Berlin Wall sa panahon na si Putin ay isang espiya, kung saan ay kilala ng marami bilang K G B agent. Nahubog si Putin sa gawain ng espionage. Pamilyar ito sa estratehiyang militar, katangian na dala-dala hanggang sa kasalukuyan. Noong matapos ang Cold War sa pagitan ng Estados Unidos at ng dating Russia, nagkaroon ng magandang ugnayan ang dalawang superpowers. Bago nabuwag ang komunistang bansa, mayroon na pag-usapan si Mikhail Gorbachev at ng Secretary of State ni George Bush hinggil sa pipigilan na magkaroon muli ng bagong Germany ayon sa unclassified na dokumento na binansagan Not in One Promise. Sinabi ni James Baker kay Gorbachev na nais niya ng alyansa na mamamalagi ang Amerika sa Europa. Ngunit kung papayagan ng mga miyembro, aalis daw ang Estados Unidos, pero kung papayagan daw ni Gorbachev na manatili daw sa Germany ang Estados Unidos, hindi raw magdadagdag ang samahan ng NATO na kahit isang pulgada. Ano ang nakasaad sa Russian Military Doctrine? Ang pag-uusap ng dating pinuno ng Russia na si Gorbachev at ni James Baker noong taong nineteen ninety ay mahalaga sapagkat ito ang basihan ni Vladimir Putin sa kanyang mga akusasyon laban sa mga taga-kanluran na ang mga ito ay hindi tumupad sa kanilang salita. Naging kontrobersyal ang akusasyon ng presidente Dahil naging pundasyon ito ng strategic ng hukbo ng sandatahan ng mga Ruso. Ito ang nilalaman sa pahayag na nakalathala sa sekretong dokumento. Napupunan na raw ni Putin at ng hukbo ng Russia na maraming gulo ang hindi marisolba at gawin ng iba ay ipursige ang kanilang gusto, kasama ang mga rehiyon na malapit sa bansa o mga miyembro ng NATO. At sinabi rin niya, the existing architecture of the international security system does not provide an equal level of the security to all states. Ibig sabihin sa kanilang punto, hindi raw patas ang seguridad sa lupain. Sa madaling salita, may peligro sa katayuan ng bansang Russia. Dahil sa paglaki ng NATO, mga pangamba na bumalik ang usapan ni Mikhail Gorbachev at ni James Baker. Noong nineteen ninety, ilang beses binanggit ni Vladimir Putin, hindi raw tumupad sa pangako ang mga taga-kanluran sa kanilang sinabi na hindi lalaki ang nasasakupan ng NATO. Na kahit isang pulgada, naging laman ito ng maraming balita mula pa noong taong two thousand seven. At batay pa sa ibang mga ulat, pinagalitan raw ni Vladimir Putin ang mga nasa NATO at Estados Unidos. Inakusahan ng presidente na panlilinlang ang mga alyansa at peligro daw ito sa Russia. Tingin daw niya walang kinalaman ang paglaki ng NATO sa mga makabagong miyembro nito, bagkus ito raw ay isang panggalit at unti-unting pumukaw sa tiwala ng bawat bansa. Ngunit ang akusasyon ay itinanggi ng mga taga-kanluran na hindi raw pangako ang napag-usapan. Ang sabi ay base lamang sa naganap noon sa bansang Germany. At dahil sa mas maraming bansa ang gustong sumali sa NATO, unti-unti nitong lumalaki, subalit hindi upang makipaghirian sa bansang Russia. Marahil ay gusto nilang iparating ng interpretasyon ni Vladimir Putin sa usapan ay out of context at ginagamit lang daw ito ng presidente upang ibalik ang dating komunistang U S S R. At noong nakaraan, upang matapos na ang pagtatalo sa akusasyon, tinanong si Mikhail Gorbachev kung ang napag-usapan nila ni James Baker noong taong nineteen ninety ay isa ngang pangako. At ang sabi sa iba pang mga ulat, tinanong si Mikhail Gorbachev kung ang naganap sa Ukraine ay may kinalaman sa paglaki ng NATO sa silangang bahagi. Kung sa tingin nito ay niloko sila ng mga taga-kanluran, sabi ni James Baker ay hindi magpapalaki ang NATO palapit sa bansang Russia kahit isang pulgada. Tanong na sinagot naman ni Gorbachev, ito raw ay sinabi ng maganap sa Alemanya noon kung saan hindi ito papayagan muli upang hindi magkaroon ng malakas na militar. Sa madaling salita, ayon mismo kay Gorbachev, sinabi ito sa pagbuo muli ng bansang Germany. At kung babasahin ang usapan ng dalawa, binabanggit ni Baker ang salitang there would be no extension of NATO one inch to the east. Batay kay Gorbachev, ito ay tumutukoy sa puwersa ng Germany, subalit hindi natatapos dyan ang kwento dahil nagpatuloy pa ang sagot ni Gorbachev nang sinabi nito na ang paglaki ng NATO mula nineteen ninety-three ay desisyon ng Estados Unidos. Ito ay hindi pagtupad sa prinsipyo at panigurado sa Russia noong taong nineteen ninety. Ibig sabihin, Bagamat hindi ito opisyal na pangako, ito ay panigurado ng mga taga-kanluran sa bansang Russia na hindi na magpapalaki ang NATO, pangako man o hindi, panluloko man o panlilinlang, ano't ano pa man ang katotohanan, ito ang tunay na dahilan sa walang pagtiwala ni Vladimir Putin sa alyansa ng NATO at Estados Unidos. Kumbaga, napuno na ang presidente marahil sa loob ng ilang dekada, nagkimkim ito ng galit laban sa mga taga-kanluran at sa ngayon ay ang nagbabayad ng buhay ay ang taong bayan. Ang mga nagaganap ngayon sa bansang Ukraine ay hindi biro, malayo man ito sa Pilipinas, ang apektado nito ay ang Asya, ay ramdam din hindi man sa ngayon, walang duda sa malapit na hinaharap ay may kawakasan. Ang nagpapatayan ay mula sa isang pamilya, kaya ang salita ng isa ay panindigan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Huwag sanang kakalimutan ang kasabihan, ang pagsasama ng tapat ay maluwag. Ang prinsipyo at panindigan ay mahalaga para sa isa't isa.